Sipag naman. Ano nakain mo na ako? Ha?
May pinakain niya si Papa niya kay Marita, may pinakain siya.
Na? Gulay lang ng ulam natin na upo. Nakakasipag pala yung upo. Bukas ulit, bibili ako ng upo. Ulam natin, no? So, mabaliktad ka dyan.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Dapat kasi, binubuwagan muna natin ang lupa bago ilagay ang panglan para mabilis kumapit ang mga lupa.
Sa school ba na akong nagwawalis ka rin?
Hindi po minsan.
Hindi minsan. Minsan-minsan lang. Si mama mo naglilinis minsan doon eh. Oo.
Ano ka nga dito? Ah, katulong. Eh, kaya naman pala amoy lupa. Nasaan ka ba, ha? Bakit ba pinapabayaan mo itong mga batang to? Alam mo, dapat tinuturuan mo sila para hindi sila makadisgrasya ng mga bisita. Ano pasensya? Saan ka ba nagtampon si Alex, ha? Kung ano sila ng katulong, tanga-tanga pa. Ako na nga ho ang humihingi ng lisensya para sa ginawa ng mga bata. Bakit pa kayo galit? Aba, sumasagot ka pa. Alam mo, ang mga katulong, hindi yan sumasagot.
Dandan na akong matrasa mo yung kahoy dyan, o matusok ka.
Sabihin mo siya kay Alex, na tawag ko ng tawag Pero hindi niya ako sinasagot. Hindi ako maglasa. Naintindihan mo?
<laughs> Sakit ng likod mo?
Hirap talaga mali ang walis tingting po.
May mahaba dito ah.
Wala na po.
Yan, puro maikli na lahat.
<laughs> Malikod. Masakit na yung likod. Bata mo pa, likit, masakit na likod mo.
May dala pa naman ako siopaw para sa kanila.
Salamat.
Sipag ng anak ko, no.
Nga pala, Alex. May kanina, hinahanap ka.
Thank you for watching.
Sabi sa akin ni Chino, Monique daw ang pangalan. May relasyon
Bye-bye.